Sinisisi nila ako.
Sino?
Sila.
Sino?
Kaya daw hindi daw sila nagdadrama. Ako daw kasi. Ba?
Anong sisirere? Anong sisirere? You said, bakit na sisirere mo ako?
Sinisisi.
Ano yan?
Blaming.
Ah, sinisisi. Sinisisi. Si.
Sumisisid.
Sinisisi.
Nansisisi.
Sinisisi.
Ano?
Sinisisi.
Sinisisi?
Sinisisi.
Wala, ewan ko sa'yo.
<laughs> So, ah,
Magpapagupit ka, Kevin. Ako na lang maggupit sa'yo.
ah, sinisisi. Ah, ano ka?
Joke lang.
Gusto mo?
Hindi maro, hindi ako marunong.
Ako, gusto mo?
Gusto mo?
Kakalbuhin ko yan.
Talaga, bakit? Bakit?
Dito, dito, tatanggal ako ng buhok.
Bakit? Sige.
Joke lang!
Sige.
Kala mo no. Pero magaling talaga ako magupit ng buhok.
Wow na pala.
Talaga?
Oo, wala kang tiwala dito. Ito. Hmm. Bakit kulay blue yung mata mo? Background.
Hindi, yan ang totoong eye color ko.
Yeah!
Hindi. Ito.
Oh, doon ka tumingin.
Ayoko.
Ay! Doon ka tumingin.
Ayoko.
Magupit ka kay Sleeper. Magaling.
Tingnan mo, tingnan mo. Tin, tin, tawar tulog. Ang mata ko, blue.
Blue. Tae mo, blue.
Totoo yan.
Tae mo, blue. Ako rin. Blue. Oh. Hmm.
Wala.
Wait lang. Oh, yan. Hmm. Blue.
Wala.
Wait mo.
Ew. Ano ba yung pag lumabas ng suka?
Ah.
Oh! Bakit ko linunok?
Yeah, we throw. Youth of the nation, we are, we are. Youth of the nation. One day for the rest of my life. It's my mama goodbye. Ah!
<clears throat> Ang galing ni Kuya Iting.
Sorry. Yung kanya ba? Nakakaroon. Sito muna tayo.
Bakit alam ko?
Tingin na to kay Paco.
Sa akin.
Every move. Teka lang, wait lang. Hindi, hindi, promise.
Ang pasensya mo hindi totoo. <laughs> Kasi palagi na gawin mo. Aray, sorry.
Anong pasensya?
Aray, sorry.
Hmm. Hindi, patingin lang, hindi, promise.
Talaga.
Bakit ganyan? Pati dito sa liliit meron.
Di, aray!
Sorry. <laughs> Wala naman sinungaling.
Isa pa, isa pa. Sinungaling ang sorry mo <laughs> kasi palagi na gawin mo.
Tin. Ano yan? Tatatakan ko dito sa kabila.
Eh.
Promise.
Ano?
Ah.
Yes.
Ano yun?
Hindi mo kung masakit.
Hmm.
Sakit?
Konti.
Ay.
Bakit?
Sorry.
Nako, Kevin, tignan mo. Nako!
Sorry pa mo.
Nako, Kevin. Wala na magagawa. Sorry muna. Tatakan na ako.
Mm, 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 mm.
Mm-hmm. Ano to?
An E.
No.
A bow and arrow.
No. Yan.
K. E. A B. I. N. N.
Kevin. Pag sila naging mag-asawa, si, si Slater at saka si ano, hindi na sila pupunta parlor eh. <laughs> Marunong sila sa isa't isa. Hindi na magastos. Sila na lang dalawa.
Hindi, pang-bonding nila.
Hmm.
And then kung galit sa isa,
<laughs> Alam mo?
kala mo, ha?
Ikaw. Slater.
Panoorin mo.
Nasaan ka sa gabi, ha?
Panoorin mo to.
Ganito. Ikaw kaya. Nagalit ka na. Ano na naman ginawa?
Akala ko na-forgive mo ako.
Ano?
Bakit?
Nasuka ako kanina.
Kanina.
Bakit?
Ewan ko.
So you always remember. Kung nawala ako.
Ano ko, Kevin?
Kung nawala ako, all you have to do is look at your left arm. Aww.
Yan nakakarami.
Aww.
Ah.
Aww.
Pero hindi naman masakit yung pagkaganon mo eh. So, ganito lang.
Ayoko!
Hindi. Tignan mo nga. Naku, walang tiwala pag ako naman.
Ayoko!
Eh, wala!
Okay, go, go. Go, go.
Huwag kasi. Ganito lang.
Okay.
Ganito lang ginagawa mo.
Okay.
Ganyan.
Ah, ah, na, ah.
Oh, ikaw.
Ano yan? Papasa yan?
Hindi.
Ah, wala lang.
Ito, yung tabubon dugo.
Oh,
Tell me why you
grabe.
get to remind me.
It's okay. So you always remember me.
Oh, always remember mo mukha mo. Utot mo, blue. Utot, utot mo, blue. Yellow, blue. Paano mo sa tumatanda ay ang ang babae? Hindi ko alam. <laughs> Hindi. Green.
Pink.
<laughs>
Ano yan, Pamo?
Pag lalaki, blue.
Ano?
Pag, eh, pag, eh, pag matanda, brown.
Ano?
<laughs> Di ba? Di ba?
Tell Carlo that joke. Tell Carlo that joke. That joke was ridiculous.
<laughs> Ano nangyari?
That joke was ridiculous.
Parinig?
Tell, tell Carlo that joke.
Anong joke?
You're like, what are you?
Paano umutot ang babae? Hindi. Sige pa. <laughs>
Paano?
Wait lang. Hmm.
Wait, I got.
Tawa na, tawa na, pare Carlo. Ah, pare Kevin na.
Hala! Isa ko pa. Isa ko.
Panoorin.
Hindi nyo na-appreciate yung joke ko. Huwag na nga.
So, Tin, you go like, how do girls fart?
I don't know.
Paano pa mo?
Same as other.
Huwag na.
But it keeps going. Keep going. Keep going.
No, I don't want.
Keep going.
No.
Keep going.
Paano nga?
Pink nga.
Ano?
Babae.
Paano?
Pink.
Then keep going.
Bink.
Pink.
Tawa tayo, tawa tayo.
Bink.
Pink. Wala pa naman. Di pa naman. Paano pag lalaki?
Paano pag lalaki?
Sige, paano? Ganyan? Ganyan pamutot?